So yun guys, may nagtatanong sa akin kung paano raw magtanggal ng litid ng pata hind. So totally hindi kami nagtatanggal nito. Ito request lang, ipapakita ko lang para may matutunan yung mga beginner. May litid pa yan, ayan oh. Ngayon, ito pata hind to, dito mo sisimulan. Ata mo itong buot-buot niya, ayan. Huwain mong ganyan, yan. Papalabasin mo yung litid. Ayan oh. Pag lumabas na yung puti na yan, hawakan mo yan, ayan. Tama yan, ayan. Yan yung litid. Ngayon, hiwain mo siya rito. Yan. Tapos, hiwain mo rito. Hiwain mo lang siya rito, tsaka dito. Tapos, hilahin mo lang guys. Hmm. Ayan. Ito na yung litid ng pata hind. So, sana sa mga beginner may natutunan kayo. At kung di ka pa na nakapollow sa video ko at sa, sa akin, mag-follow ka na. Ayan. To, tinanggal ko lang ito dahil may nag-request lang. Pero totally hindi kami nagtatanggal nito. Shoutout kay Ryan Evangelista, napakalapit mo, idol. Peace out.